Umabot na po ng 400 pesos per kilo ang karning baboy sa palengke dito sa Dumaguete City. Ultimong bukog or buto-buto ng baboy ay umabot ng 180 pesos per kilo. At umabot na rin, mga kasama, sa 250 pesos per kilo ang buhay na baboy sa mga livestock market. Ang kilo ng baboy last December ay 200 pesos per kilo lang sa palengke. E ngayon po, March 4, 2024, dumoble, 400 pesos per kilo. Ang buto-buto or bukog ay tag 120 pesos per kilo last December. Ngunit ngayon po, 180 pesos na. Bakit? Anong nangyayari, mga kasama? Ngano man ning naingani? Sulod lang sa usa ka bulan, magdoble ang presyo agad. Alam niyo, mga kasama, last Sunday, dito ta sa Duldulbakong Livestock Market, nangutanata-nata dito. At ito ang dahilan. Una, mga kasama, dahil po ito sa pagbabawal makapasok ng Dumaguete ang pork product bilang po pag-iingat ng kasagsagan ng krisis ng African Swine Fever. Pangalawa, mga kasama, naging source din ang Negros Oriental ng pork product ng mga kapitbahay nating probinsya tulad ng Cebu at Bacolod. Sa atin po dito sa Dumaguete, bumibili ng baboy ang ibang probinsya. Kaya malakas ang demand, kulang naman tayo ng isusupply.
10,000 pesos.
Halinon kaayo ang baboy, pero jutay na lang tao baboy diri sa Dumaguete, kaya ganun na lang pumalo ang presyo sa palengke. Ngunit wag po tayong mag-alala, mga kasama, manunumbalik po sa normal ang operasyon ng hog industry dito sa Negros.
Okay ra.
Kamakailan lang po, tinanggal na nga ang pagbaban or ang pagbabawal makapasok ang mga pork products dito sa Negros Oriental. Sa ngayon po, mga kasama, March 6, 2024, hindi pa natin mararamdaman ang pagbaba ng presyo ng baboy sa palengke dahil proseso po ito at babalik din tayo sa normal. Gaya ng sinasabi ko kanina, mga kasama, malaya na po muli makapasok sa Negros Oriental ang baboy at ang produkto nito mula sa labas ng lalawigan. Kailangan lamang sundin ang mga negosyanteng mambababoy ang mga basic requirements na itinakda ng Bureau of Animal and Industry at ang Department of Agriculture. So pansamantala po, mga kasama, dahil sa sobrang mahal ang karne ng baboy, magmanok muna tayo. 215 pesos po ang kilo ng manok at ito po yung leg at breast part ng manok. Kapag buong manok naman po ang bibilin mo, kasama na ang leg at paa, ay tag 190 pesos naman po ang kilo.
At syempre, andyan si isda. Merong tag 240 pesos ang kilo, 180 pesos ang kilo. Meron din pong tag 140 and 160 pesos per kilo. May bangos din po mga kasama, 160 pesos po ang kilo. Hindi po nakaka-high blood ang presyo. Meanwhile po, no, mga kasama, dadayo muna tayo sa livestock market at aalamin natin ang presyuhan ng live weight na baboy o buhay na baboy. So ngayon po mga kasama, nandito tayo ngayon sa Duldul Bacong Livestock Market. Tinitimbang ang baboy sa 240 pesos per kilo. Ito po ang kilo na napagkasunduan between buyer and a seller. At titignan natin mga kasama kung magkano ang kabuuang presyo sa isang baboy na ito. 83 kilos po ang bigat ng baboy at i-multiply mo ito sa 240 pesos per kilo ng buhay na baboy, lumalabas na 19,920 ang baboy na yon. Alam nyo, maswerte ang mga backyard hog raiser natin ngayon dahil mahal ang baboy at hindi naman tumataas ang panindang feed sa merkado. Sa estimate ko lang, no, higit kalahati ang kinikita ng isang baboy na yon. Masaya nga ang mga iilang kasamahan nating backyard hog raiser, ngunit nahihirapan naman ang karamihan. Ngayon naman po mga kasama, inahin na baboy ang titimbangin sa 150 pesos per kilo. Pero last week daw po umabot ng 170 pesos per kilo ang inahin na baboy. Ayon sa mga nakausap natin kanina, may ilang negosyante na pababa na raw ang kanilang bilihan ng baboy dahil hindi na naging mahigpit ang Negros Oriental sa pagpapasok ng mga pork product. 200 kilos po ang timbang sa baboy na yon. I-multiply natin sa 150 pesos per kilo, lumalabas na 30,000 ang inahing baboy na yon. May ilang nagtatanong mga kasama bakit mura ang presyohan ng inahing baboy. Dahil po ito ay makunat na, matigas po ang karne nito, at ito po yung mga baboy na hindi na nanganganak, kaya ginagawang chorizo at chicharon. Hindi po ito yung karne na ginagawang pork steak sa mga restaurant. At hindi po rin ito yung karne na ginagawang barbecue dahil makunat po talaga.
Agra ko, boss. Tagpila na yung ani gali?
7,000?
Oo, 7,000, apoy 8,000.
Tagpila gali ang kilo sa buhi ron ba eh?
240. Ah, 140.
240.
Sa ngayon po mga kasama, unang linggo ng Marso 2024, ganito na po kamahal ang lechon ng baboy. Sa ganitong laki ay 7,000 to 8,000 pesos na po. 9,000 naman ang dalawang baboy na inyong nakikita, 6,000 at 4,000 naman ang dalawa.
Ano mo naman mo ning itom?
Tagpilang bo?
5-3.
5-3. 5-3.
Kana na lang makan ang puti na lang ah.
Dako-dako na ito.
Pero gapo ra mga puti kay hybrid man. Kana kaya na nino. Nino.
Tagpila ni anak to?
Tag 2.8 bale.
Oh, 2.8.
So ano? Bay buto.
Oh, gamay man to. Kani 2.8 gyapon ni? 2.8. 2,800. Pila ka bulan pa nito eh?
Bulan ug sa semana.
1 month and 1 week.
Mga lechon ng mga kasama, 9,000 each. Sa ganitong laki last December ay nasa 6,000 pesos lang. Ganito na po kamahal ang baboy ngayon. At gaya po ng sinasabi ko kanina, babalik din sa normal ang mga presyohan ng baboy sa gayong pinapayagan na po na makapasok at labas ng mga baboy ng Negros Oriental.
Tagpila buok na ni boss? 3,200.
Sa mga nais mag-aalaga ng baboy, marami pa rin ho tayo mapagpipilian dito sa livestock market. May ilang nagbebenta ng hindi sinasamantala ang sitwasyon. Reasonable presyo pa rin po, basta makatulong lang sa iba.
Siguro
Tiyagaan lang po mga kasama, timingan.
3,200.
May pailan-ilan na bigla na lang darating tulad nito. At syempre mga kasama, hindi pwedeng hindi natin alamin ang bentahan ng lechon ng Negros. Aba syempre, halos dumoble ang presyo. Kung ang baboy na 8,000 pesos last December ay 15,000 pesos na ngayon. Ngunit itong lahat ng ito mga kasama ay pansamantala lamang dahil sa krisis ng ESF ng ating bansa. Maswerte pa nga tayo, taga Dumaguete, makapagbenta pa tayo ng mga baboy. Ngunit sa mga kapitbahay nating lalawigan ay talagang totally ban pa sila. Bawal makapasok ang mga pork products sa kanilang lalawigan.
Alright mga kasama, kung nais niyo pong makapanood ng ganitong content tungkol sa mga kahayupan, update ng presyohan sa Negros buwan-buwan, ay huwag niyo pong kalimutang i-click ang subscribe button sa baba ng iyong screen upang lagi kayong updated sa susunod na video. Salamat!